Hi guys! Welcome back to my YouTube channel and my Facebook. So mga hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe Kaseksing Tekya and follow me on my Facebook, Marites Salvador Sabuero. Okay guys, ang video natin for today ay bibili naman ako ng drawing book kasi naubos na yung drawing book ko. Tara guys, samahan niyo ako at titingin tayo ng napakagandang papel para sa pagdodrawing ko ng portrait. Okay, bye-bye. See you later.
أنا حاسس ان أنا
Dito tayo guys. Ayan. Ang ganda ng mga papel. Hello, hello. Where's my drawing book here? Sketchbook. So guys, we are here. Check natin ito, sketch pad. So hindi siya maganda guys. Ay, medyo makapal ito. 15 lang sana oh guys. Ah, sana makita ko siya. Watercolor pad. Oil painting. Acrylic pad. Oh, di ba iba-iba pala guys, oh. Ito naman ay acrylic pad. So, we're looking for sketch pad. Ito. Okay, so this one is a sketch pad. Parang kukunti lang ito guys. Okay, I think I couldn't find it. So, tracing book. Ito naman tracing. Tracing guys, oh. Sketchbook. Sketchbook 10 lang. How many pieces? 40 sheets. Maganda ba nga ito?
Manipis, guys. Manipis siya, guys. Ito naman, watercolor. Crystal sketch pad. Ay, I don't like. Hindi ko gusto. Madulas. Okay, let's see, guys. So, guys, wala tayong nakita dahil hindi maganda ang texture, guys. So, hanap ulit tayo. Wow. It's very nice. Seafoods. Ah, diba? So, ayan na mga ka-sexy. May pupuntahan ulit tayong another, tawag nito, stationery. Ang tawag sa kanila dyan, stationery. So, kung mapapansin nyo guys, both sides ay talagang, ay, ang sarap. Ang sarap ng hamburger, oh. Pero hindi pa ako nakatikim dyan ng ganyan kasi alam mo ang mahal-mahal. So, ito nga yung Khalidiyah, guys. Karamihan dito talaga maraming establishment. So, mas marami kang makikita dito Pakistan, Indian, Filipino, Syrian, tsaka local. So, karamihan dito guys, may mga Syrians restaurant. Kung nakikita nyo guys, marami ding tindahan ng mga display damit. Ayan. So, hi guys. Mat. How much is this?
This one coming 25 dirham.
What?
25 dirham. This one 15 dirham.
This 25 dirham.
This 25 sheets.
Yani 1 dirham واحد؟
Huh?
واحد حبة 1 dirham?
No, واحد حبة.
Ha, 25 حبة هذا.
Yeah, was 25.
واحد حبة واحد درهم.
<laughs> This is not 25 dirham coming.
ما شاء الله. No, واجد فلوس. مو حلو.
The other one is 15 dirham. Cancel.
I can open this one? I can see? I need to touch. Yes, ang dami nila dito guys. Oh. Pero ano, hindi magaganda yung gawa mga ano nila.
No, check four. Check. This quality, check four. Check paper. Check paper.
I check already.
Yeah.
Expensive. 15 dirham. How many sheets?
12 sheets.
12? More than 1 dirham also. <laughs> Stop na natin. Napakaganda ng tindahan nila guys. Ha? Punong-puno sila ng mga paninda mga ka-sexy.
Grabe, tinan din sa may mga pang-birthday. Ayan guys, so. Dito lang ako nagpupunta pero hindi ako bumili nung sketch pad nila dito guys. Ayan, mga pan-drawing. Kasi ang mahal ng sketch pad nila. Babalikan ko yung nandoon. 10 lang yun eh. Ito yung mga colors guys. So. Lahat dito guys, kumpleto. Ayan. Tingnan nyo guys. Ayan. So, lagi na lang ako may ganyan. O, diba? Lahat, lahat, lahat guys. Ito naman sa kabila, mga laruan, clip. Ayan o, kung gusto mong gumawa ng mga pearl, pearl, ayan guys, oh. Ayan, punta ka dito. May mga botones, may mga clip na maliliit. Ayan, may botones na malaki. So, yan guys. Tingnan mo yan mga yan. Pero ang mahal guys, ang paninda nila. So, mahal-mahal talaga. Dito yung mga, ano ba, mga DIY, DIY na perselas. Ayan guys. Ito yung mga colored pin, pencil. Ayan guys, ang gaganda. You can have it all here. So, meron din sila dito guys ng mga, ayan guys, oh, gaganda. Pero dahil mahal ang sketchpad nila, ayoko bumili sa kanila.
Medium, medium, medium. 55. 55.
Hindi naman kasi lahat ng pencil, lahat ng paper. Ayan.
Hi, good evening. Do you have coffee? Can you give me the
Okay.
नहीं, नहीं, घर में है, घर से
Okay, thank you. Yalla, bye. So, ayun nga guys, hindi nga ako bumili ng sketch pad, napakamahal. So, ito nga palang dinadaanan ko guys ay ano ito, Daratormia sa Khalidiyah. So, meron tayo dito nga tindahan ng restaurant ng Pinoy. Ayan. So, dyan din maraming karamihan dito guys, mga restaurant. So, itong nasa kaliwa ko ay pangalan niya is Al Madina. Diyan din ako nag-grocery. So, meron silang paraffles. Dahil dyan, ayan, oh, yung paraffles. Sana manalo ako dyan, guys. Kahit ika-cash ko na lang. Total, hindi naman ako mahilig mag Hindi man ako marunong magmaneho. So dito rin guys yung flowers yan na ano yan, na grilled. Masarap yan ang amo. Kinakausap ko. Masarap doon guys. So ito nga guys ang aking kaibigan na Indiano. Diyan ako namimili ng gulay. Mga vegetable guys. Say hi to my vlog.
Hello.
<laughs>
How are you? Long time.
Yes, you.
Fine.
Okay, you watch me on my YouTube channel.
Walang gulay? No need gulay?
YouTube channel?
Yes. Say hi, hi. Okay, say bye, TK. Shukriya, bye. Shukriya, shukriya.
No comments.
I'm not yet eating.
Followers come.
Ah. Huh?
Customer subscribe.
Subscribe.
Yeah, you subscribe me.
Yeah.
You say hi to your family in India. <laughs> Kaisa hai, TK, acha hai, paisa nahi. <laughs>
Kerala.
Okay, bye-bye.
There is sometime for report, for report.
<laughs> Kuripot ka. So guys, ito yung kanilang mga paninda. Ayan, meron silang bawang, basal, ayan. May talong.
Ampalaya, talong,
Talong na maliit. Ayan guys, oh, talong na maliit. Parang ka pa. What's the name of this?
maro, kusa.
Kusa. Ano, kayo guys, alam nyo to? Yes. Meron ding kamatis. Meron dahon ng sibuyas.
Dahon ng malunggay, talbos ng kamote,
Oh, ano pa? Talbos ng kamote.
kamoting kahoy,
Kamuting kahoy, saging saba.
saging saba,
Oh, ano to? Ano to? Ano to?
pechay, pechay.
Pechay.
Yeah.
Ano pa? Kangkong.
Kangkong, yeah.
Saan ang kangkong?
Kangkong,
Ay, ito yung kangkong. <laughs>
kangkong.
Ito sa mga prutas nila guys. Oh. Tig 10-10 lang yan. Oh, this one number one, oh.
Number 1.
Number one pag. <laughs> Joke only.
Kangkong?
<laughs> Ayan, patatas nila guys. Sibuyas, oh.
ഈ video എന്താണ്?
Dami. Oh, laki pa. Di ba naman guys, ang talong.
Ah, malaki, malaki.
Malaki at saka maliit.
Ufurji.
You see? Small and big. But they are the same family.
Hmm?
This one.
Yeah.
I mean, when this small grow up like this.
Yeah, this for just making, you know, the
Okra, my favorite. How much kilo?
okra. Only 10, isang kilo 10.
Oo. Mahal ah.
Walang mahal.
Mahal.
Oman, ah. Luya, bawang, gabi.
Luya. Gabi. Lemon.
Yeah.
Okay. Okay, I will buy lemon. I will make chai today. I need lemon. One piece only.
Maritas.
Ayo ah. How much?
One egg lemon.
Isang kilo?
Egg lemon kitna. Paisa.
Piso.
Piso? Oh, piso daw guys, te.
Malaki.
Oo. Yan guys, oh. Sarap. Sige.
Pipino.
Yan guys. Marami pang mga restaurant dito guys.
So ayan nga guys, sa 9 years ko dito sa Abu Dhabi, dito lang talaga ako sa lugar na ito nagtagal, ng matagal na matagal. So maraming ang restaurant, minsan diyan kami kumakain, dapat tabi-tabi din minsan ng pharmacy, may mga burgers, karamihan mga Syrian, locals ang kumakain dito guys. So minadali ko na nga guys. Ayan, ang mahal kaya ng mga burgers nila. Ito ngang kainan ng seafoods, medyo mahal talaga. Minsan hindi kami nakakakain dyan dahil napakamahal. Di kaya ng budget. Magluto na lang ako ng pritong isda sa bahay. Nakatipid pa ako, di ba? Ay, yung binabayaran dyan eh, yung space ng kinakainan mo, yung kanilang restaurant, yung upa ng restaurant, yung pagkain parang normal lang naman. Ano lang, lasang Arabic nga lang, di ba? So, ayan, dito na, malapit na ako sa ating pupuntahan. Ito na nga tayo, guys.
Tayo dito guys. Yan. I'm back. Okay. So, this is what I want. Okay, guys. This is the one. Sketch pad. 24 sheet. Okay na ito, guys. Ito na to. Yan, o. Ay! Shit. You have brand new?
Sorry.
You have brand new?
New? Sketch.
How much is this? No price, Baba. Like this.
Watercolor paint?
No, sketch pad only.
Sketch pen.
This one. What is this? How much is that? 15? Okay. How many? Ay, hey, this one I want. Ay, oh. How many sheets this one? What about this one? How many sheets?
This one 35.
35? But okay, I'll take this. Oh, guys, 15 lang guys. So, mas mahal doon.